JoyRide, suportado ang Motorcycle Riding Academy ng MMDA.
Mula sa bulwagang pambalitaan ng JoyRide Television News, ito ang Balitang KASUNDO.
Buong suporta ang ibinigay ng JoyRide sa MMDA sa pagbubukas ng Motorcycle Riding Academy dito sa Pasig City. Nagdonate ang JoyRide ng 20 training motorcycles, training vests, tents, cases ng JoyRide Bottled Water para magamit ng ating mga riders sa kanilang training course.
On behalf of the agency, kami po ay magpapasalamat sa JoyRide.
Nakikiisa rin ang JoyRide sa layunin ng MMDA na mas mapaigting ang training sa mga motorcycle riders para mas maging ligtas at responsable sila sa kalsada.
Kasi gusto po namin sa JoyRide, talaga po namin layunin na maging ligtas po ang lansangan, lalo-lalo na sa paggamit ng motor.
Good news para sa lahat! Libre at bukas sa publiko ang Motorcycle Riding Academy. Magtungo lamang sa MMDA website para sa iba pang detalye kung paano mag-enroll. Tuloy-tuloy lang ang paghahatid namin ng good news dito sa Balitang KASUNDO. Muli, ako si Jess. Ingat po sa biyahe!